Isang nakakalungkot na balita ang ibinahagi ngayong Mother's Day ni Heart Evangelista na lubos namang ikinagulat ng mga netizens. Inamin kasi ni Heart sa isang post ngayon na muli siyang nakunan o nawalan ng isang anak ilang araw pa lamang ang nakakalipas. Ang nawala niyang anak ay ang pang-apat na sana daw niyang anak na pinangalanan nila ni Chiz Escudero na Francisco with the letter K na isinunod naman sa real name ni Chiz na Francis. Sa isang very emotional post ay ibinahagi ni Heart ang nakakaiyak na balita pati na rin ang kanyang naging love letter para sa nawala niyang anak. Ayon kay Heart, a few days ago our baby boy's heart stopped beating, and although this could be one of my biggest heartbreaks, thank you for still for trying to be with me and for making me feel so much loved already. Love and hope that this world could never give. I love you, Francisco. I shall keep my heart intact while you find your way back to us. Thank you for your heart and all the women like me going through the same struggle. Happy Mother's Day, Francisco. My Francis, I love you, anak. Ayon naman sa letter ni Heart para sa kanyang sanay anak. Ayon, ayon naman sa letter ni Heart para sa anak niya sana, I was sure to meet you soon. I had prepared a few things you may like, but for some reason your beating heart lost its way to us. I don't blame you for being scared. It is a scary world, but I would like to let you know I was prepared for you even if I am heartbroken. I will keep my heart intact while you find your way back to us. Your beating heart has healed me in so many ways. I love you, anak. I will be waiting for you, Mama Heart. Sobrang nakakaiyak talaga ang sinapit ngayon ni Heart Evangelista na nawalan ng ikaapat na sana niyang anak ngayon. Ang unang dalawa ay ang twins sana niya noong twenty eighteen. Ang ikatlo naman ay ngayon lang twenty twenty-four din na isang egg cell pa lamang na isasalang sana sa I V F procedure. At ngayon ngang Mayo ay ang ikaapat sana na si Francisco. Ang isa pang pinaka nakakalungkot eh dahil alam na ni Heart Evangelista ang gender ng kanila sanang baby na si Francisco. Ibig sabihin ay minimum three months pregnant na si Heart bago siya nakunan. Ito na sana ang pinakamatagal niyang pregnancy dahil matatandaang nung una siyang nagdalang tao sa kanyang kambal, isang buwan lamang ang itinagal nito. Pero base naman sa naging post at letter ni Heart para sa kanyang yumaong anak ay makikita nating tanggap na niya ang pagkawala nito. Sobrang sakit nito para kay Heart pero nananatili siyang matatag sa kabila ng lahat. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. You are not alone at I am Heart. I too have three angels and I will forever be hoping they find our way back to us. Sigh, makes me cry to see your note but somehow gives me comfort that if you are brave, I can be brave through all this too. Happy almost Mom's Day to us. May we heal and not lose hope. Praying for a miracle soon. We're always here for you. We love you. Happy Mother's Day. I think you need to bed rest if you found out you are pregnant. Please take care, Heart. Happy Mom's Day.